Tara at samahan niyo ako sa panibagong baking serye. Gagawa tayo ng napaka-moist na blueberry muffin. Una sa lahat ay ipinaghalo natin ang flour at baking powder. Pagkatapos ay sa isang separate bowl, inilagay na natin ang milk, sugar, vanilla, oil, and eggs. At yan na nga ang wet ingredients. Dinagdagan din natin ng sour cream para mas masarap ang ating muffin. Panghuli sa lahat ay inilagay na nga natin ang lemon at dalawang piraso ng eggs at ipagmekos-mekos lang natin yan. Pagkatapos naman ay paghaluin natin ang wet and dry ingredients at i-fold lang natin. Iwasan din na ma-overmix ang ating batter para hindi tumigas. Pagkatapos niyan ay gumawa naman tayo ng ating blueberry toppings. Gamit nga ang 2 tablespoon na dry ingredients, ay nag-separate lang tayo at inilagay nga natin dyan ang ating blueberries. Ginagawa natin ang technique na ito para hindi nga lumubog ang mga blueberries kapag binake na. Ang request nga ng ating ama ng tahanan ay lagyan ng streusel. Kaya naman pinaghalo-halo natin ang flour, sugar at softened batter. Pagkatapos nating ma-scoop sa ating mga muffin cups, ay lagyan na natin yan ng toppings. Si ate na nga ang nag-bake at tayo ay for supervision lang. Pagkatapos nating malagyan ng streusel, ay lagyan pa rin natin ng fresh blueberries on top para talaga namang lasang-lasa natin ang flavor. Nakapag-preheat na tayo ng oven at isalang natin yan for 20 minutes. Maliban pa dyan ay nag-bake din tayo ng napakasarap na banana muffin. Pinaghalo lang natin ng sugar at dalawang pirasong itlog. At ito naman ang ating mashed na bananas. Apat na piraso ang nagamit natin para sa recipe na ito. At ayan na nga ang flour at baking soda. Kapirasong salt lang at haluin din natin yan. At pagkatapos nating ma-well mix, ay pwede na nating i-transfer sa ating muffin pan. Talaga namang excited na tayo dahil matagal-tagal na rin nang tayo nga ay nakapag-bake ng mga muffins. Ang blueberries nga ay para kay Daddy at ang banana naman ay babaunin ni Ate sa kanyang mga volleyball games ngayong linggo. Nakagawa tayo ng 8 blueberry muffins at 6 nga na tin para sa ating banana muffins.
Hindi pa dyan natatapos ang lahat. Nilagyan din ni ate ng cinnamon sugar ang ibabaw ng ating banana muffins at napakaraming streusels on top. Masarap nga ang maraming streusels para naman crunchy yan. Luto na ang ating blueberry muffins at isinalang naman natin sa 350 degrees ang ating banana muffins. Tingnan niyo naman yan, mga kapamilya at ka-reels. Talaga naman excited na tayong tikman ang ating na-bake ngayong araw. Pagkatapos na ng 25 minutes ay luto na din ang ating banana muffin at talaga namang napakabango na sa aming kitchen. Yan lang muna for today's baking serye. Remember, family time is the best time, and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!